Bakit mo nasabing, ah, bakit ka nagsosorry sa mga kapatid mo? Ah, eh, ah, anong ibig mo sabihin? Sa tono mo kasi parang ayaw ba nila na alagaan mo siya?
Nung una po, nung nalaman ng mga kapatid, nag-post ako, nung nalaman ng mga kapatid ko nandito siya, sa akin, ang pangit ng feedback.
Pangit ang feedback sa'yo na nasa iyo?
Opo.
Meron akong ah, itong ah, tanong din talaga, no? Nagulat kasi ako, bakit may vlog ka na? Tapos nung nakita mo, nakita mo na may views, anong pakiramdam mo? Okay lang po ba na i-vlog ni Rose ang kanyang pinsan habang nandyan siya? So, ayun mga kababayan, no? Maganda, magandang hapon po sa atin lahat. Ito na naman po kami at uh, mayroon lang akong gustong uh, lilinawin din para maging klaro ang lahat, no, mga kababayan. Uh, unang-una, uh, Ate Rose, uh, Rose na lang kasi mas matanda yata. Ilang taon ka ba? Ha? Sige na, never mind na. Okay, hindi makasagot eh. O, sige, next question.
Opo.
Uh, Rose na lang, no? Pasensya na, huwag niyong mamasamay na pasabihin ng iba, walang galang si Daddy Frankie.
Okay lang.
O, di ba? Pero ayaw sabihin yung edad, kaya Rose na lang. Parang ngayon lang magkakilala, eh, no? Parang ngayon lang mag-uusap.
Parang di, di ako san, di ako sanay din tawagin sa pangalan ko eh.
Ano gusto mong tawag sa'yo?
<laughs> Ano?
Oh, sige.
Ano to? Boy Abunda?
Ate ka, ate ka, Kumusta ka, Bandang?
<laughs> Ha?
Okay ka lang?
<laughs>
Kung, kung ano na lang po nakasanayan nyo.
Oh, Rose.
Oh, yun.
Ayan. Rose, ilang ilang uh, araw na sa'yo si Nancy?
Parang mag-isang buwan na.
Mag-isang buwan na.
O, mag,
Kumusta naman ang uh, buhay-buhay ni Nancy dito?
Mga pila gid ang mga pila twenty-six ba twenty-eight ba day?
ah, okay naman siya dito, sir.
Di na day.
Oh, sobrang okay naman. May time na mautos-utosan ko na.
Wow.
O, mautos-utosan ko na.
B twenty-nine thirty-one ba day? Di na.
Tapos pag bawa, tulad yung anak ko bababa, ay sabi ko, tignan mo.
Oo.
Mga ganon. Tapos basta mautos-utosan ko na po, kunwari, sabi ko sa kanya, labhan niya yung bidget niya.
Mm-mm.
O, yung damit niya, yun, nagawa na niya yan. Yan po.
Mm.
Tapos yun, okay naman kami, ah, tawanan, banding, parang wala lang, ka ganon.
Okay.
Tsaka ano lang kami, tawanan, basta masaya lang kami kasi kami lang naman talaga dito, walang ibang tao sa araw.
Okay.
Kasi mga tao dito sa amin, gabi pa halos yung dalawa eh. O kaya kami lang talaga. Yun. Yung banding namin, ah, sayawan, kahit ano lang. <laughs> Asaran, ganon.
Oo.
Tapos after nun, ah, kantahan lang. Sinasabayan ko siya. Yun lang po, yung buhay namin dalawa dito.
Mm.
Yun. <laughs>
Na masaya ako na marinig sa'yo na nautos-utusan na siya.
Mm.
At uh, nakita ko rin naman mga kababayan, nakikita nyo rin yung uh, <coughs> uh, pagbabago, lalo uh, especially sa physically ni uh, Nancy tsaka si Rose. Kasi tignan nyo si Nancy mga kababayan, uh, maganda na yung Kung noon, hinahawakan ko siya rito, parang anlambot, di ba? Pero ngayon mararamdaman mo healthy kasi malusog na siya, medyo matigas na. Tsaka nag-iba na yung aura niya, gumaganda na. At mas gumaganda na rin si Rose lalo. <laughs> Di ba?
Patay tayo sir. <laughs> Ano na naman yung masasabi?
<laughs> Nagbablush. <laughs> Ha? Hindi naman. Ayan. <laughs> Ano ba sikreto mo? Alam mo, napapansin ng mga viewers talaga pagka pupunta kami dito eh, talagang ano, pansin nila yung, anong tawag dito, yung mahaba ang, ano, yung, ito yung kilay?
Ah,
Kilay ba to?
hindi, yung, a- ako lang po gumagawa niyan, sir.
Oo. Paano mo nagawa yun?
Ah, yun, nakaano lang ako sa salamin, ganyan.
Oo.
At <laughs> sariling gawa.
<laughs>
<laughs> Opo, sariling gawa ko lang. Kasi sir, dati kasi, mm, yung mga sideline ko, make-up, sumasama ko sa pinsan ko eh.
Teka lang.
Yun. May pinsan kasi si jowa ko na make-up artist.
<coughs>
Tapos, may, may pinsan yung jowa ko na make-up artist.
Ano, ano?
Yung siya, siya yung sikat to sa Antipolo na make-up artist.
Hmm.
Tapos, sinasama niya ako. Tapos,
Bakit jowa ang tawag mo doon sa asawa mo?
ay parang, <laughs> parang wala lang. Gusto ko lang ganun.
Oo.
Hmm. Parang, parang hindi na halata yung edad. <laughs>
Ah. <laughs>
Parang ano, sinabayan na lang yung mga millennial.
Ah, sinasabay ang millennial. O, pa, pans, pansin nga ng mga viewers talagang ano eh.
Kasi yung ayaw ko laging ganun sir, eh, "Mama, wag ganyan. Mama, wag ganyan," ganun. Gusto niya ano, gusto niya na
Ano pa? Ba- bakit, bakit? Masarap ba ano, maging bumalik sa pagkabata, yung millennial? <laughs>
hindi kasi yung yung anak ko sir, eh, yung 'pag halimbawa umattend ako dun sa mga school niya, parang tuwang-tuwa siya sa'kin kung mga gano'ng aura ko.
Ay, ganun.
Oo, gusto niya yung panganay, tapos ayaw niya na ano, ayaw niya na, "Mama, gusto ko gan'to ka," gusto ko gano'n siya.
Alin anak mo, yung bunso o yung panganay?
Ayun, parang naano din ako, tsaka mga kapatid ko kasi sir, eh, eh, ano sila, gusto nila na ayaw nilang ayaw nila na ano, kasi ako yung ate talaga, ako yung pangalawa sa panganay.
Mm.
Ayaw nila na ano, tawag nun, basta gusto nila nakikita kong gan'to, yun.
Hmm. Hindi, tama naman yun mga kababayan. Hindi porkit may asawa na tayo is parang hindi na natin alagaan sarili natin, magpapalusyang. No, mali yun. Kung talagang ano, iningatan din, alagaan din natin yung sarili natin.
Tsaka yun, <clears throat> eh, gano'n din yung asawa ko sir, eh, pero kasi ako talaga, di kasi ako sanay na wala akong sariling pera talaga. So kung kung anong sa akin, sa akin na talaga yun. Hindi ko na kailangan ihingi sa kanya.
Mm.
Oh, yung pang kung ano-anong pang, pang lotion-lotion, hindi ko na kailangan hingiin sa kanya kasi oo, di sa akin na yun.
Mm. Yung mga pampaganda. Magastos din ba yung pampaganda?
Hindi, hindi lang. Ako matipid eh.
Aha.
Ako kasi matipid talaga.
Oo.
Hindi ako ano, hindi ako ganito, ganyan, ganyan, hindi. Hin tama lang.
Ah, may tanong ako sa'yo. Sorry, singit ko lang ah. Pero pwede kang mag-next question. Anong weakness mo?
Po, ano ba yun?
Anong weakness mo? Kahinaan mo?
Ah, Hindi, maano ako sa totoo lang sir, palangiti ako as in.
Oo.
Kahit saan, mga pinsan ko sa Davao, ganun pangiti. Pero sa totoong buhay, napakaiyakin ko sir, totoo yan.
Oo.
Regarding sa, like kanina, mama ko, eh, may problema na naman kami sa Mindanao. So, ano, hindi, mahina talaga ako pag sa, ano, sa loob ko.
Oo.
Lalo na sa mga kapatid ko. Sa anak ko, lalo na, eh, lalo na sa pamilya, sa totoo lang. Hindi ako, ano, hindi, basta mga, mabilis akong masaktan, pero lagi kong binabawi sa sarili ko after nang masaktan ako, tingin ako sa salamin, tapos, yun, sabihin ko lang, or kakanta ako ng kahit ano, ah, maganda ako, ah, lilipas din to, ganun.
Ah, okay.
Yun, yun po yung lagi kong motto na, ah, yun nga, yun, sabi ko, iyakin talaga ako.
Hmm.
<laughs> Basta mabilis akong masaktan, pero mabilis din makabawi. Yun. Pero iyakin ako.
Oo.
Yun. <laughs> Kasi sir, kahit ganito ako sa totoo lang, marami din po akong pinagdaanan.
<laughs>
Hindi ko na po pwedeng i-share, pero sabihin natin, di ko naman din maitatago yun kahit sa pamilya ko. Yun. Kaya ako, kaya porsigido eh. Sobrang porsigido ko talaga.
Mm.
Pag mo nag-aaral kami, para makatapos sa working student, porsigido talaga.
Oo.
Kaya yung kahit maliit na bagay, gusto ko ah, makashare ako sa totoo lang. Ayokong nakikita silang nahirapan. Yun. Kaya ayoko talagang ganito eh. Kahit nga, sa totoo lang sir, may mga nagchat-chat sa akin. Regarding kay Nancy, sa totoo lang naiyak ako sir kasi
Bakit? Ano sinasabi nila?
yung mga, yung parang nagbigay lang ng suporta, tas gusto nila ikwento ko yung ng, bakit daw ganun, bakit daw, oo, alam nila mahirap alagaan, pero sabi ko, alam ko yung, kahit maliit pa ako nung nangyari, alam ko yung sitwasyon niya. Isipin mo yun, namatay nanay niya, tapos namatay kapatid niya, nakapag-asawa siya, namatay din. Siyempre nakunan din po siya. Parang kung isa-isahin mo yung pangyayari yun, masakit talaga. Kaya siguro, kaya yun po yung parang feeling ko, hindi ko to palagpasin ng ganito kahit mahirap lang ako. Sabi ko nga noon, noon pa, di ba, nung galing kaming mental hospital na yun yung ikinagagalit din sa mga kapatid ko kasi yung lagi kong word na Kahit mahirap lang ako or may, may tulong man o wala, alagaan ko siya. Sabi ng mga kapatid ko, sigurado ka ate na kaya mong alagaan yan. Hindi mo alam ang takbo ng isip niyan. Hindi mo alam ganito, ganyan, ganyan. Sabi ko, ah, basta alagaan ko siya. Yun. Kaya, sa mga kapatid ko, pasensya na kayo kasi yun po talaga yung pasya ko.
Hmm.
Hanggang ngayon, sir, medyo di pa naman din okay kasi di din sila talaga aware na nandito yan sa totoo lang.
Hmm.
Kasi, siyempre, yung ganyan ng sitwasyon, hindi naman siya hundred percent na gumaling talaga.
Hmm. Bakit mo nasabing, ah, bakit ka nagsosorry sa mga kapatid mo? Ah, eh, ah, anong ibig mo sabihin? Sa tono mo kasi parang ayaw ba nila na alagaan mo siya?
Nung una po, nung una kasi may kapatid ako sa probinsya, sa Dumaguete.
Hmm.
In-, inalagaan din po kasi yun si Nancy.
Hmm. Hmm.
Inalagaan siya tapos yun, pinagamot din nila yung mga tiya ko, pinagamot din po yan.
Hmm.
Ning pag nung gumaling-galing, <coughs> kasi umaalis po siya.
Hmm.
Gaya ng kwento ng isa kong pinsan sa Bulacan na pag once na gumaling-galing yan, umaalis yan. Oo.
Hmm.
Kaya nung, nung nalaman ng mga kapatid, nag-post ako, nung nalaman ng mga kapatid ko, nandito siya. Sa akin, ang pangit ng feedback.
Pangit ang feedback sa'yo na nasa iyo?
Opo. Mm-mm.
So paano, ano ang gusto nilang mangyari?
Kasi daw, ah, siyempre, di, ganyan nga daw ang sitwasyon, di daw alam ang takbo ng isip. May pamilya daw ako. Ah, yun, mga ganong bagay.
Hmm.
Pero, wala, never mind ko, as in, never mind ko.
Hmm.
Kasi talagang, di ko lang alam kung bakit na ako ang gustong mag-adapt ni Nancy sa totoo lang.
Hmm.
Never mind ko sila.
Okay lang yun. Hayaan mo na yun. Ang importante, ah, nakikita ko na maganda yung samahan ninyo.
Opo. Yun po, totoo po yun.
Okay.
Maganda po samahan namin para po kami mga baliw.
Okay. May, may balik akong tanong, ah, para maiba na kasi ayaw ko na yung ano eh.
Ah, sige.
Gusto ko masaya tayo. Gusto ko maging maayos yung pag-aalaga. Ah, ano yung nag, unang-unang nagpapasaya sa'yo?
Ah, ah, simple lang po. Yung mga, yung mga anak ko po. Tsaka, syempre, yung suporta ng asawa ko. Masaya na po ako dun.
Okay.
Yun po. Kahit ganito lang kami, sir.
Anong pagkakaiba? Ah, ito pa, next question. Ah, anong pagkakaiba nung hindi, wala pa si Nancy dito, unlike ngayon na nandito?
Ah, noon naman, masaya kami. Pero ngayon, feeling ko, nadagdagan yung anak ko.
Oo.
Noon masaya naman kami kasi, ah, walang dati walang gustong umalis, alis. Kahit saan ako, makaalis ako. Like nung last year, March, Davao ako kasi pila pinapapunta ako ng mga pinsan ko, minsan sa Bicol sa kapatid ko, gano'n. Pero ngayon, um, kasi gusto ko kasi sa totoo lang, gusto ko maraming anak. Gusto ko maraming anak.
Mm.
Tapos feeling ko nung dumating si Nancy parang feeling ko nadagdagan na yung anak ko.
Oo.
Yun, yun po yun.
So, mas lalo naging happy.
Opo.
Oo.
Tsaka pagdating ni Nancy, napaka yung asawa ko napaka-supportive talaga. As in, sabi niya, "Bahala ka. Basta dito lang ako, bahala ka, basta nandito lang ako," gano'n. Ah, sabi pa nga niya, "Eh, anong gagawin mo diyan? Eh, 'di ba, eh, alagaan natin."
Mm.
Yun sabi niya sa akin. Yun po yung, ah, minsan nababawi yung mga sakit nababawi sa mga gano'ng salita.
Oo.
Ayun.
Tsaka yung magandang moment, magandang bonding ninyo. At higit sa lahat, yung magagawa natin sa tao. Kay kamag-anak natin yan o hindi, basta't may nagawa tayong uh, maganda sa tao, masaya na si God. No? So, wag nating intindihin kung ano man yung marireceive natin, good or bad, pasalamatan lang natin, no?
Tama po. Lagi <chuckles> kasi siya po siya po talaga yung dahilan siyempre 'pag, eh, nandito tayo sa mundong ito na puno ng pagsubok kaya talagang lagi lang tayo sa kanya.
Oo.
At siyempre sa'yo dahil, um, ikaw yung way, ikaw yung way sir na natutulungan mo kami, lalo na si pinsan.
Mm. Mm. Yes.
Sa paggamot niya. Siyempre, ah, di ko naman yun itatanggi talaga na ah, sa pagpagamot niya, lalo na sa nasa private siya, ah.
Mm.
So, talagang grabeng pagpasalamat sir. Dahil yun nga, napakasuwerte din niya kasi ikaw yung naging way. Pangalawa, napunta siya sa akin na alam naman po talaga, alam niya na hindi ko talaga siya pababayaan.
Mm.
Yun po yung yun lang parang maisa-isa mo. Kahit papaano mayro'n din talagang ano, yung parang ano, yung talagang bigay ni God, gano'n.
Mm.
Mm.
Si God lang nakakaalam ng lahat, basta tuloy-tuloy lang tayo. Alam mo, masaya ako na nandyan ka, na nag-aalaga. Kasi siyempre, unang-una, ah, kamag-anak ninyo yan.
Nagkuwento ako ng mga yung mga best friend ko sa school.
Mm.
Ah, 'pag nam 'pag napag-usapan namin si Nancy, talagang di ko maiwasan din yung ano, mapaiyak din ako sa kanila.
Pungko.
Mm.
Sasabihin ko nga hindi naman hindi naman nila kasi nakasama yung tao kaya hindi nila alam. Ginanon ko na lang.
Kuhan ka ng kuha akong tubig. Hanap akong tubig.
Mm.
Kaya't yun, talaga <chuckles> 'pag na parang yun nga sir, sabi ko sa'yo sir, parang si Nancy yung pangatlong anak ko, yun.
Mm. Oo, okay. Okay na yun.
Sabi kasi nila
Ah, meron akong ah, itong ah, tanong din talaga, no?
Ano?
Sige po. <laughs>
Nagulat kasi ako, bakit may vlog ka na?
Ay, vlog po ba tawag doon? <laughs> Sorry po, sorry sir ah.
Yes, may upload ka na.
Hindi po, yung di ko naman po sinasadya talaga yun. Kasi ako talaga mahilig talaga ako mag-upload talaga. So yung nangyari yun, parang ano lang, for fun namin na, parang wala kami magawa. Eh kasi di ba upload lang <laughs> naman yun sa akin lang naman sila.
Mm.
Upload lang naman yun. Ah, parang walang, walang ano, walang, parang vlog ba yun? Ganun, parang wala, di, di, di ko inano sa isip ko na yun pala.
Pero nakita mo, upload din naman, di ba?
Opo, upload din siya. Yung parang, basta di ko inano sir na yun, para yun.
Oo.
Ano, tawag nun, basta for fun lang na in-upload ko lang. Tapos yun,
Tapos nung nakita mo, nakita mo na may views, anong pakiramdam mo?
wala sir. Sa totoo lang kinabahan ako.
Bakit?
Kinabahan ako kasi, lalo ng asawa ko, sabi ng asawa ko, hala, ano to? Tapos tumawag si mama. Tumawag sila sa akin. Ha? Tapos nagulat din po ako, sir. Sabi ko, tapos, <laughs> hindi.
Oh, sige, wait lang.
<laughs>
So, yan mga kababayan, alam ko marami sa inyo ang nakapanood ng upload ni Ate Rose na binablog na niya si Nancy. Alam ko dahil nakikita ko, uh, half a million na po yung views ng iba niya mga upload. Comment nyo dyan mga kababayan. Ano sa palagay ninyo kung okay lang po ba na i-vlog ni Rose ang kanyang pinsan habang nandyan siya? Para magkaroon din ako ng idea, uh, option kung ano yung mga suggestion ninyo. Okay lang po ba sa inyo na magbablog na rin si Ate Rose sa kanyang pinsan? Paki-comment down below mga kababayan. Pero ito po mga kababayan, <coughs> ang aking suggestion dyan, no? Para sa akin mga kababayan, nung nakita ko na may uh, uh, million views, maganda ang views ni Rosing, na-upload niya. So, ting! Sabi ko, masaya po ako. Masaya po ako na nabablog ni Ate Rose. Para sa akin, okay yon. Bakit po? Kasi para kung tuloy-tuloy ang kanyang pagbablog at nagiging mamonetize yung kanyang page is mas matutulungan pa niya si pinsan. Hindi po ako magagalit or what. Para sa kanila yan, choice nila yan, di ba? Para mas makatulong pa. Yun ang sinabi ko. Dahil yun po ang goal ni Daddy Frankie, makatulong sa ating mga kababayan. No? <clears throat> At sana tuloy-tuloy. Kaya mga kababayan ko, no? Uh, sa mga nakapanood ng uh, videos ni Pinsan para kay Nancy, support po natin mga kababayan. Dahil uh, pag uh, gaya ng aking sinabi, pag na-monetize at uh, nagkaroon siya ng revenue, ay hindi lang po siguro Ganitong pamamaraan, makatulong si Ate Rose, no? Kaya, kasi may uh, nakita kami na message mga kababayan na baka daw magalit si Daddy Frankie. Hindi po mga kababayan, sa mga ganyang bagay ay hindi ko po pwedeng ipagdamot, no? <coughs> Much more, masaya po ako para eto, kasi pag na-vlog niya at na-monetize, naging okay, so ibig sabihin mga kababayan, mas marami pang makatulong kay Nancy. At the same time, kasi nakaraang uh, mga buwan mga kababayan, nung January, schedule sana namin pa-Mindanao, no? Pero hindi kami nakaalis, nag-cancel ako sa biyahe namin ng Mindanao. Ay, stay, sorry, sa Surigao, nag-cancel ako kasi syempre yung monthly na check-up ni Nancy. Pero ngayon mga kababayan, unti-unti nagiging okay. So tapos kung loloobin ng Panginoon na magiging okay. So kahit hindi siguro monthly, kahit ano, lalo na pag may lakad ako, 'di ba? Kaya mga kababayan, hihilingin ko sa inyo, support pa natin yung vlog ni Ate Rose, no?
Eh, teka, wait lang, sir, ano ba yun?
<laughs> Ha?
Di ko nga po alam, totoo yan, sir. Di ko, di nga po ako marunong.
Di, okay lang, okay lang. Doon naman magsisimula yon, ma'am. Uh, kita mo naman, di ba? Maraming uh, nagko-comment, natutuwa sila sa improvement. Kasi masaya din ako na nakikita yung mga nangyayari na okay siya, masaya siya. Basta tuloy-tuloy lang.
Ang dami ako, ang dami nga comment doon, sir, eh. Mas sabi doon, ano, mas, mas, parang look, mas luka-luka ka pa dyan sa pinsan mo, mga ganun.
Huwag nating iisipin yung mga ganun. Kasi gaya ng sinabi ko, excuse me, gaya ng aking sinabi, regarding sa pag-aalaga ng ganyang patient, ganyang pasyente, kailangan sakyan mo rin siya. <clears throat> Pero hindi lahat ng gusto niya isinusunod. Di ba? Kailangan mabanding mo, kailangan lagi may kausap. Kita naman natin yung improvement. Wag, hindi natin mapiplace lahat ng isip ng tao.
Sabi ko nga, parang ako pa.
Pero ang pinaka-importante dyan, alam natin sa sarili natin na gumagawa tayo ng mabuti. Di ba?
Pero ano po yun, sir, wait lang. Gusto ko lang pong ulitin, doon po, doon sa, ano, ina-upload ko, eh, inaano ko lang din, baka mamaya.
Papang twenty-five, twenty-five, twenty, o patra.
Hindi, walang problema doon. Sige lang. Walang problema sa amin. Okay lang. Basta nandito kami, masaya ako na nag-a-upload ka.
Eh, nung time nga yun, sir, eh, di ko naman akalain kasi parang na, di off ata yun.
Sige lang.
Parang nakulitan lang.
Oo, okay lang yun. Natuwa nga ako nung nakita kong uh, maganda.
May mga sumasayaw pa kami.
Sige, sabi ko, good.
Di ko alam kung ano yung ano ko.
Okay lang yun, walang problema. Tuloy lang, tuloy-tuloy lang.
Sir, di ko nga alam yun.
Ito nga, sinasabi ko nga na, na isupport natin, no?
Ano yun.
Kikita. I-flex, i-ano mo rin yung ano niya, ano, Rob, no? Para makita rin ng mga viewers natin. Support natin mga kababayan. Uh, hindi natin pwedeng ipagdamot, uh, no? Kaya basta yun lang, ma'am. Maraming maraming salamat sa pagtulong mo din.
Sir, hindi. Mas ako nga yung ano eh, sobrang papasalamat eh. Kasi talaga, yung lahat ng yun, talagang bukod sa taas, ikaw talaga yung way.
Day, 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 day ah.
Ikaw talaga ang way.
Day. Ibigay mo kay Kuya Frankie kung ayaw mo.
Oo, <laughs> lagi.
O, imo, im na.
Ayan. Thank you, Nancy. Ayan, nagbigay si Ate Nancy ng juice sa akin. Salamat. Napaka-sweet niya.
Ganyan po siya. Sir, yun nga. <laughs> Parang ako naman nahihiya.
Hindi. Ano ka ba? <laughs> Okay na yun. So, yun lang mga kababayan, mga kabarangay, gaya ng aking sinabi. <coughs> Masaya ako sa nagiging improvement. Yun po ang goal ng uh, Team Daddy Frankie, yung makatulong, no? <coughs> Masaya ako na maging, naging maganda yung uh, outcome. Uh, masaya ako na nandyan kayo parati dahil gusto ko mas makatulong pa tayo sa iba. Dahil alam ko, marami pa tayong mga kababayan na nangangailangan ng tulong, no? Alam ko nga hindi man ganun kalaki ang team ni Daddy Frankie, pero pipilitin namin na mas makatulong pa sa mga kababayan natin na nangangailangan. Maraming maraming salamat po mga kababayan. God bless po sa atin lahat. Shout out po sa lahat na nagmamahal sa Team Daddy Frankie. At syempre, salamat lagi sa ating Panginoon.
Yun. Salamat din po.
God bless po.
Salamat po, Daddy Frankie.
Ah, okay.
Salamat po. <laughs>
Ma'am, isang tanong na lang. Ano ang uh, message mo sa mga viewers natin?
Ah, yun nga po. Eh, maraming maraming salamat po dahil ah, andyan po kayo palagi sumuporta kay Daddy Frankie at saka sana po, ah, yun, lagi lang po tayong magdasal para kay para kay Daddy Frankie na sana marami pa po siyang matulungan. Eh, syempre, lalo na sa amin at saka sa pinsan ko po. God bless po.
Yung page mo, yung pangalan ng ano mo.
Ay, hindi ko alam, sir.
Sige lang, parang hindi.
Account ko yun.
Oo, kaya nga. Sabihin mo lang, ano pangalan ng page mo? Facebook mo.
Wala. <laughs>
Sige lang. Okay lang, it's your chance para ano. Oh, sige.
Papa, thirty-eight, one eight, four eight, three
Di ko alam, sir. Eh, kasi,
Huwag na yung account, yung pangalan mo lang sa Facebook.
yun po, Lariosa Masayon po.
Ah, Ibin.
Ayan. Hindi, yung Facebook mo, pangalan ng Facebook.
Ayon yung sa Facebook.
Oo.
Ano po, Lariosa Masayon Ribadillo Purisima po.
Ayan.
Hello po, salamat po. Maraming salamat po sa nagmamahal sa amin ni Pinsan. Ah, huwag kayong magsasawang sumuporta sa amin ni Daddy Frankie. Thank you, God bless.
Ayan. Bye-bye po mga kababayan. Sana nag-enjoy kayo sa update ko kay Nancy. Sana napasaya namin kayo. Mabuhay po tayong lahat mga kababayan.